Oh, so hello po. As of this time, eleven twenty-two na ng gabi, ay uh, wala pong naging update mula po sa G M A at sa Tape Incorporated. So inaasahan po natin na ngayong araw daw magbibigay ng update tungkol po sa tinapos na tahanang pinakamasaya, pero uh, wala pong uh, nilabas na kahit ano. Um, hinintay po namin kanina, nanood ako nung uh, uh, show ni Boy Abunda na Fast Talk. At ito po yung lumabas dun sa kanyang programa. Panoorin po natin ah.
Samantala, nagpaalam din sa mga manonood ang noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Sa video naman na in-upload sa YouTube channel ng programa, makikitang nag-iyakan at nagyakapan ng hosts at staff matapos silang umere noong ah, Sabado. Nagpasalamat rin si Isko Moreno sa mga advertisers at sa mga manonood sa kanilang suporta sa programa. At kinumpirma rin ni Chariz Solomon sa kanyang Instagram na last episode na nila noong Sabado.
So confirmed.
Wala pang direktang kumpirmasyon mula sa pamunuan po ng Tape Incorporated at G M A Network tungkol dito, pero maglalabas po ng joint statement ang Tape at G M A sa mga susunod na araw. Abangan na lang po natin ang mga detalye tungkol dito. Maraming maraming salamat.
Ayan.
Our show back to you.
O, so na-delay po, na-delay po ang uh, kanilang naging announcement. So they need a few more days siguro para i-finalize kung ano po ba yung laman ng announcement na yan, uh, kung ano po ba yung kanilang magiging explanation, and ano po ba yung magiging future na plano para po sa noontime slot ng G M A seven. Okay. Of course, usap-usapan po ay yung TiktoClock. Yung TiktoClock daw ang uh, ipapalit dyan sa show. Kaya po yung Tanghalan ng Kampiyon ay dinedevelop po nila para yun po yung ipangtapat sa T N T ng It's Showtime. So posible po yun. Ang lumalabas din ng mga chismis sa mga iba't ibang mga publications ay uh, baka si Yorme Isko ang makasama dito sa TiktoClock. Siya lang po ang current host ng Tahanang Pinakamasaya na makakatalon dito po sa bagong programa na gagawin po ng G M A. So magandang platform din po yan para mai-promote yung pong mga bagong artist nila sa Sparkle. So yan po ang posibleng tinitignan din ng G M A. Of course, nandyan pa rin yung option ng It's Showtime na lumipat mula G T V papuntang sa G M A seven. O, pero sa ngayon po ay wala mga bagong, walang indikasyon na posible pong mangyari yon. Usually kasi si Vice Ganda ay nagbibigay ng mga clue. Di ba? Nagpaparinig kapag ganyan, kapag merong malaking uh, movement na mangyayari sa It's Showtime. Pero sa ngayon po, sa, sa mga na-check ko so far, ay wala pa po siyang binibigay na kahit na anong uh, clue na sila po ay lilipat dito po sa G M A. Okay, so, yung pong mga, yung pong mga pro-tape na vloggers ay binabantayan ko din po yung kanilang mga page. Hintay ko kung ano yung mga posible nilang i-post regarding po sa mga changes dito sa show. At uh, kahapon napansin ko, hindi nila alam kung ano yung eksaktong mangyayari. Pero kanina, ng mga after lunch ng mga hapon, eh parang siguro nasabihan na sila kung ano po yung susunod na magiging step at magiging direksyon ng Tape Incorporated. Okay? At uh, ang pinapalabas po, meron pong isang nag-post na page ay ito pong uh, clue na T seven. Okay, na posibleng collaboration between uh, G M A at Tape. So alam, pagkakaalam po natin, ang nire-report sa mga balita ay uh, malaki pa yun pong uh, kailangan bayaran ng Tape sa G M A pagdating po sa block time. Kaya siguro eh, tinutulungan din sila ng G M A para at least bigyan sila ng tsansa maka-recover, makabawi at uh, maybe, maybe po mabawasan yung pong kanilang pagkakautang po dito po sa sa G M A. Okay, so uh, posible po na bigyan sila ng panibagong block time. Pero tingin ko, if ever matutuloy man yan, kung ano man yung T seven na yan, ay uh, tingin ko po ibang time slot na gagawin at mas maiksi na. Hindi na po dalawat kalahating oras. Kasi po, syempre yung dalawat kalahating oras, ang hirap gawin, mahal yung produksyon, at uh, mukhang nahihirapan po yung tape na makipagsabayan talaga sa It's Showtime at sa Eat Bulaga. Baka po, who knows, baka magpalit sila, sila na yung eleven A M, di ba? Or kaya sila yung Sabado or Sunday. Uh, yun po yung mga posibleng option po sa tape, including sa G T V. Di ba? Posibleng doon din po sila ilagay uh, ng G M A para po bigyan sila ng uh, chance na makabawi at makarecover. Pero yun lang, kasi we were expecting talaga today, yun din yung lumabas sa mga pahayagan, magkakaroon daw ng announcement, March four, pero wala naman pong nangyari. Siguro they just need a few more days para po ayusin ito at, uh, at plantsahin bago po uh, sila mag-announce. Pero ngayon, yung pong mga, yung pong mga pages na pro-tape ay uh, palaban pa rin. Palaban pa rin po ang... Teka lang, basahin ko yung ilan sa mga sinasabi ah. Diba? Ito, bigger, better, and bolder. T seven, soon. Oh. Tapos yung iba po ay uh, talagang palaban pa rin. At sinasabi, akala nyo, wala na yung tape. Teka lang, basahin ko dito. Diba? Sinong nagsasabing may shutdown na magaganap? You are all wrong. Oh, yun yung sinasabi. So, ibig sabihin siguro, siguro baka nasabihan sila na magtutuloy pa rin yung tape. Uh, pero, yun nga, hindi na astahan ng pinakamasaya. Tingin ko, iuusog sila ng time slot, iba yung ibibigay sa kanila. Eh, ang maganda lang dyan, at least, at least, baka they will be able to save a few jobs na mawawala dahil sa pagka-close ng Tahanang Pinakamasaya. So at least kung meron silang show pa na matitira, they will be able to retain uh, some of their staff. So tingin ko hindi na one hundred percent yan. Siyempre bibitawan din nila yung studio, yung A P T studio. They will uh, start over again and they will try to ano, they will try to uh, kumbaga uh, fresh start para po dito sa Tape Incorporated at subukan po ulit na makabalik sa sa television uh, industry at maging prominente katulad po ng uh, uh, what they have been for the past four decades bilang producer ng Tito Vic and Joey. Okay? So sayang po, sayang eh. Kung isipin mo, forty years yon, di ba? forty years yung uh, na naipon nila na ganun. Tapos isang iglap, di ba? Isang iglap na ganun, eh, maaring mawala po yung lahat, di ba? So dapat kasi pinaghahandaan nila yan. Kung sakaling mawala yung Eat Bulaga, anong pwedeng gawing show ng tape? Hindi po nila nagawa, naging kampante po sila. Eh, ngayong nawala po sa kanila yung Eat Bulaga, eh, nahihirapan po silang makarecover. So sana po, sana po kung ano man yung show na ibigay sa kanila ng G M A ay uh, kahit papano umayos para po doon man lang sa mga empleyado na maiiwan po sa kanila. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Live po tayo mamaya. Bye-bye guys.